Ayan. Ayan mga idol, ito itong apps na to, ah, nakuha ko sa Facebook mga idol. Ah, wala akong binayaran, wala akong linabas na pera. Ah, may free silang two hundred fifty-three. Linaro ko naging four thousand na, ayan oh. Ngayon, wini-withdraw ko, hindi naman ma-withdraw. Sabi nila legit. Tingnan natin kung ma-withdraw ko pa mamaya. Titingnan ko. Papakita ko kung ma-withdraw ko. Galing oh. Wala akong puhunan dyan. Naging ano na, four thousand four hundred ninety-nine na oh. Ayan, ayan oh. Ah, idol oh. Wala. Scatter. Kanina ano, uh, tat tatlong piso, uh, tatlong piso lang yung taya ko ngayon, uh, sampung piso na. Yan, lumaki ng lumaki oh. I-try natin na withdrawin mga idol. Kaya lang. Try natin withdrawin. Kaya lang, ilipas ko lang atan. Ah. Yan. I-withdraw na natin mga lods. Ayan, tingnan natin kung ma-withdraw natin ano. Ibaga, yung sinasabi nila na legit. Back tayo sa ano, back tayo sa profile natin. Kailangan ah, kasi walang bibidyo eh. Confirm. Yan, di ba? Ayan yung balance ko oh. Magiging four thousand yan mamaya. four thousand, ano yung balance natin? four thousand three hundred sixty-four, sixty-three. Ngayon, i-withdraw natin. Ayan, sabi niyan, i-X natin. Ngayon, dito tayo sa ano, withdrawal natin sa account natin. Ayan, i-withdraw natin. Ayan, withdraw. Withdraw. Ayan. I-withdraw natin. Withdraw natin yung four thousand. Hindi ko na ipapakita yung ano ah. Ayan guys, withdrawin natin ano. Ayan, confirm. Ang lalabas dyan oh. Payment password error, sabi niya. Kailangan baka nagkamali ako.
Ayan idol, oh. Pag maano ko to, pag ma-withdraw ko idol, legit to. Ayan oh, insufficient balance. Sabi niya insufficient balance. Laki-laki. four thousand insufficient balance. Ah. Iko. Ulit natin. Oh, confirm. Ayan oh. <laughs> Kalukuhan. Kalukuhan idol, kalukuhan na to eh. Ah, baka fifty percent, baka mag one hundred percent bago mag, mag-withdraw. I-try natin. Tapusin natin yung ano na yan. Ayan, teka lang. Balik tayo sa laro. Game. Tingnan natin idol ah.